Ang doktor at ang kanyang bagong kasama na si Billy ay naglalaan ng oras sa TARDIS na aparato. Tinanong niya kung paano ito patakbuhin, at sumagot ang doktor na hindi kailangang kontrolin ang TARDIS. Kailangan itong makipag-ayos. Pagkatapos ay dadalhin ng aparato ang mga pasahero nito sa isang punto sa pagitan ng kung saan nila gustong pumunta at ang puntong kailangan nilang naruroon. Ang doktor ay masigasig tungkol sa bagong pakikipagsapalaran. Inirekomenda niyang pumili si Billy sa pagitan ng nakaraan at hinaharap sa kanyang sariling desisyon, at pinili niya ang hinaharap. Tinanong ng doktor kung bakit, at sumagot si Billy na gusto niya malaman kung magiging masaya ito. Pinindot ng doktor ang pindutan. Walang ideya ang magkasintahan kung ano ang naghihintay sa kanila. Isang batang babae na nagngangalang Kezia ay naglalakad sa isang bukirin sa isang malalayong planeta. Sinabi niya sa kanyang kapatid sa kanyang tainga na siya ay gutom na at nais nang bumalik sa base. Isang robot na tinatawag na EmojiBot ang dahan-daang gumagalaw sa kanyang tabi. Kinokontrol nito ang isang kawan ng mga microscopic bots na tinatawag na Vardy na gumagawa ng lahat ng trabaho sa planeta. Sinabi ng kapatid ni Kezia sa kanya na mayroon silang malaking problema sa Vardy kaya't hindi siya dapat pumunta dito. Hiningi rin niyang ngumiti si Kezia kapag nakarating siya sa base na nagulat sa kanya. Sa base, sinalubong siya ng isang pagod na kapatid na may ngiti sa kanyang mukha na sinundan ng isang EmojiBot. Sinabi rin niya kay Kezia na ngumiti ng kasing laki ng maaari. Nang gawin niya ito, sinabi ng kanyang kapatid na namatay na ang kanilang ina, at marami pang tao na nakatira at nagtatrabaho kasama nila ang namatay din. Tumigil si Kezia sa ngiti at sinabi sa kanyang kapatid na imposibleng ipahayag ang ganitong balita na may ngiti. Ang name tag sa kanyang likod ay nagpapakita ng isang malungkot na emoji na napansin ng EmojiBot at lumapit ng lumapit. Habang patuloy na ngumiti, sinabi ng kanyang kapatid kay Kezia na labis na naguguluhan na mayroon na siyang dalawang luha sa kanyang indicator. Hindi maunawaan ni Kezia kung ano ang problema. Itinuro ng EmojiBot ang isang kawan ng Vardy sa batang babae, at sa loob ng ilang segundo, ang natira sa kanya ay mga buto. Ang nagulat na kapatid ay nagbigay ng senadorya sa EmojiBot na ngumiti, ngunit hindi na ito mapipigilan. Nagpadala siya ng isang kawan ng Vardy sa kanya, at isang masayang ngiti ang lumitaw sa kanyang screen. Dumating ang doktor at si Billy sa planeta. Tinanong niya kung aling direksyon ng Earth, at ipinaalam ng doktor sa kanya na ang espasyo ay kurbado, kaya't sa teknikal na paraan, ang Earth ay nasa magkabilang panig. Naglakad sila patungo sa base. Masigasig na sinabi ng doktor sa kanya na ang planetang ito ay isa sa mga unang kolonya ng Earth. Sinasabing natuklasan ng mga kolonista ang lihim ng tunay na kaligayahan ng tao. Kahit na ang doktor ay isang alien, tunay siyang humahanga sa sangkatauhan para sa walang hanggan nitong optimismo. Sa kanyang opinyon, makikita ito kahit sa arkitektura ng base ng kolonista. Nanonood ang mga EmojiBot sa doktor at kay Billy, at ang kawan ng Vardy sa itaas. Tinanong niya kung ano ang mga maliliit na robot at sinabi ng doktor na sila ay lubos na dynamic at multifunctional. Marahil ay sinusuri nila ang mga ito para sa mga dahilan ng seguridad. Nagsumbong si Billy na sila ay medyo kakaiba na sinagot ng doktor na iyon ay isang labis na nakakasakit na pahayag. Nanonood ang EmojiBot habang binabago nila ang kanilang mga emosyon sa pagkamuhi. Bigla, sumakit ang tainga ni Billy at nagsimula siyang marinig ang boses ng doktor dito. Naranasan din niya ang parehong bagay at sinabi na sila ay nakakabit sa isang sistema ng komunikasyon na nakabatay sa nervous system. Nabahala siya na walang mga buhay na tao sa paligid nang biglang may lumabas na EmojiBot sa kanila. Sinabi ng doktor na sila ay isang interface para makipag-usap sa isang Vardy. Ibinigay ng robot sa kanila ang dalawang blankong name tag na mga mood indicators. Sinubukan ng doktor at Billy na tingnan ang kanilang mga emosyon, ngunit ang ngiti na indicator ay patuloy na napupunta sa kabilang panig ng aparato. Ipinaliwanag ng doktor na kung alam mo ang iyong mood, maaari mong impluwensyahan ito. Kaya't ang mga badge ay kinakailangan upang makilala ng ibang tao ang mood ng isang tao. Sinubukan ng doktor at Billy na ikabit ang mga aparato sa kanilang mga dibdib, ngunit automatikong lumipat ang mga ito sa kanilang mga likod.
Ipinagluto sila ng emoji bot ng almusal, at si Billy ay gutom, kaya't ito ay nagpasaya sa kanya. Samantala, nag-iisip ang doktor kung bakit walang mga kolonista sa base. Ipinagpalagay niya na nagpadala sila ng mga robot sa planeta upang ihanda ang lahat para sa kanila. Mayroon silang lahat ng kailangan nila para sa pagdating ng mga tao. Tinanong ni Billy kung ano ang kanilang gagawin sa planetang ito kung walang mga tao dito, at nanahimik ang doktor. Pumasok sila sa isang greenhouse kung saan natagpuan ni Billy ang isang bulaklak na katulad ng lumalaki sa labas ng kanyang unibersidad. Gusto niyang magpalipas ng oras doon, ngunit hindi mapigilan ng doktor ang pag-iisip kung bakit walang mga tao sa paligid. Pagkatapos ng lahat, ang mga robot lamang ay hindi sapat upang patakbuhin ang isang buong base. Ang name tag sa kanyang likod ay nagpapakita ng pagkalito. Isang uri ng alikabok ang ibinuhos sa mga halaman sa greenhouse, at sinabi ng doktor na ito ay calcium-based fertilizer. Mukhang sa kanya na ang batayan para sa mineral fertilizer ay ang lihim ng lahat ng pagkawasak ng mga tao. Sinabi ng doktor na ang mga halaman ang pinagmulan ng hitsura ng lupa. Natagpuan ang mga bungo sa lalagyan, at isang nakakatakot na kaisipan ang dumating. Ang Vardy ay ginawang pataba ang lahat ng mga manggagawa para sa hardin, hawak ang bungo sa kanyang mga kamay. Binasa ng doktor ang mga alaala ni Kezia tungkol sa kanyang kamatayan. Sa isip ng lalaki, ang mga taong nagtatrabaho dito ay isang pangkat ng mga tagapag-ayos, at hindi pa dumarating ang mga kolonista. Nang mapagtanto ang panganib na narito, tumakbo ang magkapareha patungo sa exit, ngunit isang emoji bot ang humarang sa kanilang daan. Nang awkward na nagpaalam ang doktor dito at tumakbo palayo, pumasok ang emoji bot sa attack mode. Nagulat si Billy na ang mga emoji bot ay humahabol sa kanila ng napakabagal. Nalaman niya na may dahilan sila upang hindi tumakbo. Maya-maya, pinalibutan sila ng mga robot at kailangan niya mag-isip ng plano sa mabilisang paraan. Inirekomenda niyang ngumiti si Billy. Ayon sa doktor, ang ngiti ay hindi lamang isang ekspresyon ng mukha. Sa isang antas ng psikolohiya, nakakaapekto rin ito sa mood. Naniniwala siya na ang pagwasak sa mga tao para sa pataba ay nagmula sa katotohanan ang mga robot ay naprogram upang magbigay ng kaligayahan na kanilang hindi naintindihan. Ngumiti, lumabas sina Billy at ang doktor mula sa kanilang paligid. Isang kawan ng Vardy ang humiwalay mula sa isang pader at sinundan sila. Pagdating sa TARDIS, sinabi ng doktor sa kanya na pumasok upang siya ay maging ligtas sa loob. Pupunta siya upang sirain ang base dahil ito ay isang bitag ng kamatayan para sa mga kolonista na malapit nang dumating dito. Gayunpaman, hindi nagtagal ay nahabol ni Billy ang doktor. Inirekomenda niyang tingnan ni Billy ang pader ng base. Ibinigay ng doktor ang ilaw sa pader at sinabi sa kanya na hindi itinayo ng Vardy ang mga gusaling ito. Nabuo nila ang mga ito. Ang buong lungsod ay binubuo ng mga micro-robot na magkakaugnay. Muli, tinanong ng doktor si Billy na ngumiti ngunit napansin na siya ay talagang ngumingiti. Sinabi ni Billy na magiging kamanghamanghang guro siya. Sinabi ng doktor sa kanya na ang mga Viking nang dumating sila sa New Lands, inilabas ang kanilang mga bangka mula sa tubig, ibinagsak ang mga ito, at nanirahan doon hanggang sa makarating sila. Hindi nakatigil ang Vardy. Sa analohiya, ang spaceship kung saan dumating ang mga unang settler ay dapat ding nasa loob ng base. Natagpuan nila ang isang pader na natatakpan ng kalawang mula sa kung saan napagpasyahan ng doktor na ito ay tunay at hindi gawa ng Vardy. Natagpuan ang isang pinto dito, pumasok ang magkapareha at natagpuan ang kanilang mga sarili sa loob ng spaceship. Samantala, ang lahat ng mga emoji bot ay pumasok sa emergency mode. Ang dalawa ay naghahanap ng layout ng ship. Sinabi ng doktor na kailangan niyang hanapin ang makina nito. Si Billy sa kabilang banda ay kailangan gabayan siya sa mapa, sinasabi sa kanya sa kanyang tainga kung saan siya pupunta. Hindi siya makapaniwala na nasa isang tunay na spaceship siya. Habang ginagabayan ng doktor, naguguluhan si Billy kung bakit nakalock ang makina.
Ang doktor ay nasa gitna ng isang napakalawak na walang laman na espasyo. Binuksan niya ang hatch na humahantong sa tamang lugar at ang lahat ng mga emoji bot ay pumasok sa attack mode. Nais ng doktor na pasabugin ang makina na nagtatapos sa madugong kabaliwan sa planeta. Kinuha ni Billy ang isang larawan ng layout ng ship sa kanyang telepono, nagtataka kung bakit hindi niya ito ginawa ng mas maaga, at naghanap ng doktor. Sa maling daan, natagpuan niya ang isang matandang babae na ang name tag ay nagpapakita na siya ay patay na. Samantala, natagpuan ng mga emoji bot ang isang pinto na humahantong sa loob ng ship. Binuksan ni Billy ang isang aklat na nakahiga sa mga paa ng babae at nakita ang buong kasaysayan ng sibilisasyong tao sa mga larawan, simula sa simula. Pagkatapos ng ilang mga pahina, may mga digmaan at mga kalamidad. Tinanong niya ang doktor kung bakit pinili ng mga tao na lumipad dito. Ipinalam niya sa kanya na ito ay isang evacuation at ang mga kolonista ang huling pag-asa para sa kaligtasan ng species ng tao. Umiiyak si Billy. Nang umalis siya sa silid, nakatagpo siya ng isang batang lalaki na nag-aalala na nagtatanong kung nakarating na ba sila sa kanilang destinasyon. Sinubukan niyang sabihin sa doktor, ngunit may iba pang mga problema ang doktor. Mali ang pagkakakonfigure ng makina at nanganganib itong sumabog sa loob ng ilang segundo. Naghihintay siya kay Billy na bumaba at tulungan siya, ngunit ang emoji bot ay papalapit na sa kanya. Sinampal niya ito gamit ang wrench at nahulog ito. Nagawa niyang itulak ang emoji bot pababa at harangan ng makina. Ngunit kailangan niyang tumakas mula sa spaceship sa lalong madaling panahon. Nakilala niya si Billy kasama ang batang lalaki at tinanong siya kung nasaan ang lahat. Lumabas na ang mga kolonista sa ship at sa tagal ng panahong ito, nakahiga lamang doon sa isang estado ng artificial na pagyayelo, at sa ilang segundo, magbubukas ang kanilang mga selula. Hindi maipapasabog ng doktor ang lungsod, kaya't kinuha niya ang responsibilidad na muling buuin ang makina. Nanghihinayang siya na halos pinaslang niya ang buong natitirang populasyon ng Earth sa kanyang sariling mga kamay. Ngunit mas nakakatakot para sa doktor na ang mga kolonista ay lalabas at sisirain ang ship. Ang mga kolonista ang dapat sisihin. Kasama na ang babaeng nakahiga doon. Namatay siya ng natural na kamatayan, ngunit nang suriin ang aklat, nalaman ng doktor at Billy na ilang mga kamag-anak ang namatay sa parehong oras na siya, at pagkatapos ay maraming iba pang mga tagapag-ayos, hanggang sa walang natira sa lungsod. Nakikita ng doktor ang sanhi. Bilang pagdadalamati sa pagkamatay ng isang mahal sa buhay, na kumalat sa mga manggagawa tulad ng salot. Ang orihinal na trabaho ng Vardy ay panatilihing masaya sila sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na malinis na hangin at tubig. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga badge na nagpapakita ng emosyon ay para dito. Ngunit dahil ang Vardy ay mga mabuting katulong at patuloy na sinanay, ang konsepto ng kaligayahan ay mabilis na lumawak. At ang pagkamatay ng matandang babae ay nagpasimula ng isang chain reaction ng iba pang mga pagkamatay. Walang sino man ang namatay dito dati, kaya't hindi kailanman nakatagpo ang Vardy ng ganitong emosyon tulad ng pagdadalamati. Napagtanto nila na kung ang mga kolonista ay gagawa, ang mga robot ay simpleng wawasakin ang mga ito na bagong labas mula sa pagyayelo. Ipinaliwanag ng doktor ang sitwasyon sa kanila, ngunit agad silang kumuha ng armas upang maghiganti sa kanilang mga mahal sa buhay. Lahat ay lumabas mula sa barko at nakita ang isang batang lalaki na sinamahan ng dalawang emoji bot. Hindi niya alam kung nasaan ang kanyang ina at naghahanda ng umiyak, kaya't sinubukan ni Billy na patahimikin siya. Sinabi niya sa kanya nang ngumiti, ngunit isa sa mga kolonista ang pumatay sa emoji bot. Ang isa pang bot ay nagpapakita ng galit sa kanyang screen. Agad na humiwalay ang isang kawan ng Vardy mula sa pader at nagkaroon ng putukan. Sa gulat ng doktor, napagtanto ng Vardy na sila ay inaatake. Mula dito, napagtanto niya na ang mga robot ay may kamalayan. Napagtanto ng doktor kung ano ang dapat gawin. Sa pagdig ng mekanismo ng isang shot emoji bot, sinabi niya kay Billy na upang manalo sa isang laro ng chess, minsan kailangan mong baligtarin ang board. Nagkaroon ng pagsabog. Nagkwento ang doktor tungkol sa isang mangingisda na nakahuli ng isang isdang ginto. Nakiusap ang isda na pakawalan siya kapalit ng tatlong wishes. Sinabi ng doktor na pinakawalan siya. Sa unang wish, nakiusap ang mangingisda na tiyakin na ang kanyang anak ay makakabalik mula sa digmaan na may isang daang gintong barya. Nangako ang gintong isda na tutuparin ang kanyang mga hangarin, ngunit siya, tulad ng mga robot, ay hindi kayang mag-isip tulad ng isang tao.
Ang anak ng mangingisda ay bumalik mula sa digmaan sa isang kabaong, at ang hari ay nagpadala ng isang daang gintong barya para sa kanyang makabayang kamatayan. May isa pang wish ang mangingisda, kaya't siya ay kumilos ng matalino at nag-wish na tanggalin ang dalawang natitirang wishes, na parang isang uri ng reset. Gumawa ang doktor ng katulad na bagay, ni-reset ang buong sistema na pinagtrabahuan ng mga robot. Sila ay ligtas na ngayon, ngunit dahil ang kanilang mga alaala ay nabura, nagtatanong sila kung ano ang ginagawa ng mga kolonista. At dahil ang mga kolonista ay ngayon kailangang mamuhay ng magkatabi sa Vardy, ipinayo ng doktor at Billy sa mga tao na ngumiti. Salamat sa panonood.